Nasunog ang ilang bahagi ng kampo ng Philippine National Police sa lungsod ng Iloilo. At habang nagaganap ang sunog, nagkaroon pa ng pagsabog dahil nadamay yung pinag-iimbakan ng mga nakumpiskang mga pampasabog. Nakatutok si Jennifer Muniesa ng G M A Iloilo.
Naabutan pa ng G M A News Team ang pag-apula ng mga bumbero sa apoy na lumalamon sa ilang opisina sa Camp Delgado ng P N P sa Iloilo City alas tres kaninang umaga. Rumesponde ang dalawang fire truck pero hindi agad nakalapit ang mga bumbero. Sunod-sunod ang mga pagsabog na narinig. Nakaimbak kasi sa loob ng nasunog na gusali ng pulisya ang ilang armas.
Well, uh, extreme. Kung sa delikado, very extreme. That, that is why ang initial attack namon defensive. Safety.
Nadamay rin sa sunog ang opisina ng second E O D Detachment ng third Infantry Division ng Philippine Army. Doon nag-i-issue ng lisensya at nagre-renew ng permit ng baril ang ilang sundalo. Inuusisa pa sa ngayon kung kabilang sa mga nasunog ang silid na pinagtataguan ng mga nakumpiskang loose firearms na natipon mula sa iba't ibang operasyon ng pulisya sa Region six. Kabilang din sa nasunog ang mga nakapark na sasakyan sa labas. May isang sundalong nasugatan sa sunog. Nagpapagaling na siya sa ospital. Nagtamo ang biktima ng malalang paso sa katawan. Tuluyang naapula ang sunog nang tumulong sa pag-apula nito ang mga bumbero mula sa kalapit na bayan. Sa inisyal na investigasyon ng B F P Region six, lumalabas na problema sa linya ng kuryente ang sanhi ng sunog.
Uh, accordingly, ay uh, may nakita silang nag-spark dyan, but uh, uh, allow us muna to conduct our investigation uh, before uh, we make uh, uh, details or official statements dito. Uh, what we're happy now is uh, uh, naging responsive ta ang ating mga kwan, no, uh, fire trucks.
Inaalam pa ang kabuuang halaga ng mga natupok na ari-arian.
Mula rito sa Iloilo, Jennifer Muniesa, nakatutok twenty-four oras.